Peter Co, Tony Co, and Vicente C. were reportedly using shabu inside the cell of Peter Co. Inmate Edgar Cinco witnessed the three using drugs and reported them to Dongail, Clarence Dongail, isa rin po yung Bilibid 19, another inmate who is a police major. Dongail told them to stop and warned them of the consequences. So, sobra naman ang pagtingin nila sa atin. Napaka tanga naman natin na maniniwala tayo sa mga ganyang istorya. Bilibid 14 is supposed to be the most guarded facility now. Nandyan yung mga SAF. Tapos gagawa ng istoryang ganyan na nagsashabu kaya nagkarayot. Tama na po. In your desperation, Pangulo, para siraan niyo ako. Hindi niyo na iniisip kung ano na yung nagiging itsura niyo sa mata ng bayan at saka sa mundo. Kayo na po ang pinagtatawanan. Hindi po ako. Inosente po ako. Tama na, nagkakamali na kayo. Iba-iba na yung mga version nyo, iba-iba na yung mga istorya nyo. Kung ano-anong mga iniimbento nyo, katulad nung kahapon na naman, ano naman 300 million na yan. Tama na po. Sino yung mga susunod nilang gigipitin? Sino yung mga susunod nilang gagawa ng kwento? Sino mga buhay ang sisirain nila? Sino yung mga privacy ng mga sisiraan? Mga former staff ko, mga former officials ko. Nilalapitan nyo na po lahat. Alam ko po yan, nakakarating po sa kanila mga sumbong nila sa akin. And I feel so helpless. I cannot even help them with lawyers. Dahil kung papadalhan ko sila ng lawyers, sasabihin nila, ayan, kasi proprotektahan para hindi siya iano. So what am I supposed to do now? Tell me. I'm not going to leave this country and escape anything because there is nothing to escape from. May mga nag-a-advise na sa akin ng mga well-meaning friends. Mag-isip-isip ka na, Leila, kasi kaka-announce din nga ng Pangulo na ikukulong ka na daw talaga. Kumuha ka, maghanap ka na ng asylum. Why should I do that? I want to fight here in my country.
Di ba ako duwag? Dahil wala pa akong kasalanan. Yung mga nagtatago lamang. At saka yung mga walang mga ano, yung mga duwag ang umaatras. Hindi po si Leila de Lima. Hindi po ako pinalaki ng tatay ko na maging duwag. Tama na. Hulihin niyo na ako ngayon. Kung yan naman talaga gusto niyo, ikulong niyo na ako ngayon. I'm here. Do what you want to me, Mr. President. I'll wait for you. Thank you.
Sir, what is, sir, sorry, ah. Sir, was it just an inquiry on his part of the person who wrote the letter na saan napunta yung pera? May sinabi ba siyang saan napunta?
Hindi, mahaba, mahaba report niya. Isa lang paragraph yun eh. But
Sir, in-identify niya ba kung kanino na napunta yung funds?
itong ginawa niyang sulat kay Pangulong Duterte, eh, 6 na pages. Isang paragraph lang yung binasa ko. Kaya marami kayong makikita dito.
But sir, did the person identify kung kanino nag-end up yung funds?
Kay Secretary de Lima daw nga, doon din lang ng mga NBI. So, yan ang sagutin mo, Secretary de Lima. Do not be, masyado kang yak-yak ng yak-yak na wala namang sinasabi. Alam mo, pag ang ganun ang tao, nawawala na sa katuwiran eh. Hindi ka maaaring magdepensa ng sarili mo ng puro accusation lamang ng walang pruweba. Katulad ng sinabi ko kahapon, pag ikay nag-akusa, dapat may pruweba ka. Nasaan yung pruweba mo na itong mga inmates na ito'y tinakot o binayaran, tinorture? Hindi po ganun. Alam mo naman yan eh. Alalahanin mo, Secretary de Lima, Senator de Lima, ako, sinasabi mong merong mga taong parang naapakan mo nung mga nakaraang ikaw ay Secretary of Justice. Pero ako po, Secretary de Lima, kailanman ay ako'y hindi kita naapakan o hindi tayo nagkatalo. As matter of fact, we are both from San Beda. Pero ang sinasabi ko, ginagawa ko lamang bilang Secretary of Justice ang pag-imbestiga sa'yo. Sapagkat sa aking paniniwala ay sobra-sobra ang ebidensya na ikay nakinabang sa illegal na droga sa Bilibid. Kaya't yan ang sagutin mo. Do not be hysterical. Hindi ba pwede yung maging hysterical ka, otherwise mawawala ka sa depensa mo. So, sagutin mo ng nararapat. Yung bang hindi yung puro akusasyon, ikaw anya, President Duterte ang napapasama. Eh, hindi ba dapat matuwa ka nga kung si President Duterte ang napapasama?
Sir, last na lang on my part. Sir, what happened to the August 4 letter? Did the President act on it?
Hindi ko alam. Actually, itong totoo. Sinasabi niya na kami ay magka-partner ni President Duterte tungkol dito sa pag-akusa sa kanya. Sa totoo lang, mula na ako'y maging secretary, up to now, up to the present, hindi man lamang napag-usapan namin ni President Duterte ang kaso niya. Ito ay, at my instance, as Secretary of Justice. Kaya wag niyang ililigaw ang mga tao, pati yung piluka ko eh. <laughs> Hindi ganoon eh. Pag yung nag-personal ka, yung tinatawag nating ad hominem, argumentum ad hominem, eh, ibig sabihin wala ka ng katuwiran. Kaya Secretary de Lima, sagutin mo lang ng tama ang lahat ng akusasyon sa'yo. Kasi napakabigat ng akusasyon sa'yo. At napakarami ng akusasyon sa'yo. Kaya bilang Secretary of Justice, hindi ko na nga kaya eh, na hawakan ito. Kaya ang ginawa ko, binigay ko na sa NBI ang pag-imbestiga nito sapagkat meron silang tao, marami silang magaling na investigador doon na wala doon sa Secretary, doon sa Department of Justice.
Secretary, ano po yung masasabi niyo dun sa press con kanina ni Senator De Lima, sinabi niya na ito daw yung pamamaraan na ninyo, ng gobyerno, ng administrasyon, para takutin yung mga inmates na ayaw mag-testify against De Lima.
Yun nga sinasabi ko eh. Kinakabit niya ako na doon sa akusasyon niya na parang hinaharas siya eh. Pero makikita naman yun doon sa mga inmates eh. Alam mo ang isang testigo na hinaras, tinakot, binayaran, o tinorture, ay makita mo sa demeanor ng testigo na siya'y talagang tinakot o hinaras. Pero dun, nung makita ninyo, nang ipresenta ko yung mga testigong yan sa house, hindi ba makita ninyo na very straightforward sila, kalmado, nakakapagbiro pa nga. Yan ang mga mark ng isang truthful witness. Magpresenta ka ng ganyan, Secretary de Lima. Hindi yung daldal ka ng daldal na wala ka namang pinipresent ng testigo para patunayan mo na itong mga tao ito tinakot. Tapos ngayon, wala pa man lang 4 na oras nakalipas yung riot sa Bilibid, meron ka na agad theory.
Mag-imbestiga ka muna, tingnan mo muna. Anyway, sinabi mo dyan na napakarami mong mga kaalakbay o kasama doon sa loob ng Bilibid at nagre-report sa'yo. Hintayin mo muna yung report. Para ka nang hindi abogado eh. Hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. Inuunahan mo. Nag-i-speculate ka. Hindi ganyan ang pagdepensa sa sarili. State the facts, Mrs. Senator. At nang yang katuwiran mo ay maunawaan ng tao. Otherwise, kung magiging hysterical ka, ganyan, sisigaw ka, eh, lalo kang hindi maintindihan ng tao. Hindi maintindihan ng tao kung bakit ka nagiging hysterical eh. But the fact is, kung mayroon kang dapat sisihin, yung sarili mo, Senator.
How about, Secretary, yung dare niya sa government at sa DOJ na hulihin na siya ngayon at ipakulong?
Eh kung aamin siya, di talaga makukulong siya.
Sir.
Okay. So, okay, more after this, the President, I think, is going to announce something or to face you.
Sir, good afternoon.
So, bilisan lang ninyo.
Sir, can you give us an update doon po sa insidente sa NBP?
Yung update hanggang doon pa, eh, wala pang written report. I hope that to receive the written report. Pero parang lumalabas doon na nagkasaksakan talaga eh.
Any info po bakit po nagkaroon ng insidente na gano'n, sir?
Wala pa, hindi pa nag-investigate pa sila.
Last two, last two. Last two. Last two questions.
Hi, Secretary. Good afternoon po. I'm Bing Abadan from the Daily Manila Shimbun. Sir, saan patutungo ang investigasyon na isinasagawa ninyo laban kay Secretary de Lima, ay kay Senator de Lima?
Saan patutungo? Patutungo sa kanyang conviction. Kasi malakas ang ebidensya laban sa kanya.
Last one question. Kasi nandyan na po yung presidente, nandyan na po yung
Sir, ang insinuation is that you ginigipit niyo sila JB and all the others who don't want to speak.
O yan ang talagang kasinungalingan at wala na sa katuwiran niya eh. Alam kung bakit? We want JB alive than dead. Sinong gustong patayin si JB? Hindi ba pag namatay si JB, sinong mabe-benefit? Hindi ba si De Lima? Kasi mawawala ng connect sa kanya na magte-testify. Kaya takot na takot yan eh.
Sir, yung abogado ni Sebastian, ang sabi, ibang istorya ha, nag-aalmusal tapos sinugod siya.
Hindi ko alam. Let's wait for the official report.
Okay.
May SAF naman, pero bakit nagkasaksakan at may shabu session despite the SAF?
Eh, yun naman SAF, hindi naman pumapasok yung kinakailangan eh.
Yan ang tanungin mo sa mga ating mga inmates. Talagang very ingenious yan eh. Nakakapasok ngayon yung mga cellphone, yung shabu pa eh, pagkalit-lit nun. Actually, yung shabong yan, even at the latest, meron pang nahuhukay mga 1.5 feet sa ground. Kaya talagang hindi natin alam kung saan kinukuha nila yan.
Alright.
Okay?
Maraming salamat po. Parating na po yung presidente. Thank you.